Yung resulta, may puso ka rin sa akin. Yung resulta at resibo at pruweba ng taong tinaguyod ninyo na mamuno sa Maynila. Kaya ako naman, ang panawagan ko sa inyong lahat, alam kong galit na galit na kayo. Alam kong inis na inis na kayo. Alam kong gusto nyo na silang sagutin. Ito naman ang payo ko kung paano tayo nagsimula. Patuloy kayong magpakababang loob. Huwag kayong mang-aaway. Hayaan nyo silang kunin lang nila yung dilata. Sayang din yun. Paminsan-minsan mamantikaan tayo. Tama ba? Kunin nyo yung JO. Kunin nyo yung tupad. Kunin nyo yung AX. At kung ano-ano pa, kunin ninyo. Sayang din. Laman tiyan din yan. Pero nako, habang tayo'y nagpapakababang loob, huwag kayong mga away. Kasi ang gusto nila, dati isa lang ang sumisira sa akin, ngayon kaliwat kanan na. Ako ang pulutan sa umaga, sa tanghali, sa hapon, araw-araw, ako pinag-uusapan ng dalawa. Tanong nyo nga, bakit wala pa silang naipapakitang nagawa nila? Napansin nyo? Ako yata ang napapanaginipan nila. Eh, ang malas nila, nakalawit na ako ni Daimi. Magpakababang loob kayo. Why? Ang boto mo at boto ng anak mo at boto ng kapitbahay mo ay iisa at pantay. Habang tayo'y nagpapakababang loob, we have to be firm. We can stay humble but firm. Firm in our belief. Firm sa ating paniniwala. Na kung saan, basta kami, dito sa Kaagapay, dito sa Maynila, alam namin kung sino ang may ginawa para sa kanyang mamamayan.
At habang tayo ay nagpapakababang loob, pahabain naman ninyo ang inyong mga kamay. Akapin nyo hanggat kaya nyong akapin ang lahat ng inyong kapitbahay. Sabi nga, sa mga bago nating kasama, ngayong araw na ito, kinasal tayo. At ano sinasabi bago paghiwalayin ng pare o paalisin ng pare ang bagong kasal? Ano sabi? Humayo kayo at magparami! Kaagapay, dadami pa ba tayo? Unahin ninyo ulit ang inyong mahal sa buhay, kamag-anak. Matapos doon, yung sawakali, na kapitbahay mong si Marites. Yakapin mo yung sanangka, na kapitbahay mong si Marisol. Yakapin mo, magparami tayo. Bakit? Ang laban na ito ay laban ninyo. Kami, ni Amado Bagatsing, ni Chi Atienza, at 10 ng Yorme's Choice. Instrumento lang kami. Katulad ng naganap ng pandemya, kami lang ang gumawa ng tulay. Kayo para maitawid sa kabilang dako ng dalampasigan. Yon ang aming trabaho. Kaya it's all about you. Tungkol sa iyo. Tungkol sa iyo. Tungkol sa anak mo, sa nanay mo, at salinlahi mo. Yan ang halalan. Tungkol sa taong bayan, hindi sa mga politiko lamang. Kaya kung kayo ay naniniwala, naniniwala na marami pa tayong magagawa, matanong ko kayo, real talk, may magagawa pa ba tayo? Sigurado kayo? Meron pa tayong magagawa? Nagawa nga natin ng pandemya eh. Nakaraos nga tayo. Tama ba? Kaya ang tanong, gusto nyo bang maibalik ang gobyernong mabilis kumilos? Gusto nyo ba maibalik ang kaaliwasan ng lungsod ng Maynila? Gusto nyo ba maging panatag muli ang pamumuhay nyo sa Maynila? Nay, Tay, mga batang Maynila, mga kaagapay, Para mangyari yon, meron akong ipakikisuyo sa inyo. Tama na yung tinulungan natin dati. Okay na yon. Eh, salamat sa Diyos, naging bahagi tayo ng tagumpay nila. Then we move on. We face tomorrow. And tomorrow is another day. And this time, nagawa nyo na dati, uulitin nyo na lang. Mga kaagapay, pwede bang makisuyo sa inyo? Pwede ba para tayo makakilos ulit na mabilis, huwag nyo kong hahaluan ng tolongges. Huwag nyo kong hahaluan ng kontrapelo. Dahil ang kontrapelo, kontra rito, kontra ron. Buti pa, ang bulate may Combantrin. Kailangan ang mga kasama natin, kailangan ko ng mga kasama, hindi ko kayang mag-isa. What happened in 3 years? Ano man ang nangyari sa loob ng 3 taon, hindi ko po yun nagawa ng ako lang. Nagkaroon ako ng mga kasamang ibinigay ninyo na dati nga ay puro papuri sa atin at naging epektibo tayo. Nailahad, nailunsad ang mga programang kapaki-pakinabang sa mamamayan. Kaya ngayon, muli, nagawa nyo na dati, pwede ba lahat tayo dito sa 5 Distrito, pwede ba Yorme's Choice tayong lahat? Sigurado kayo? Sisingilin ko. Aabangan ko yan. Ipalato nyo na sa akin ito. Bakit? Pagpahingay na natin yung mga dati nating tinulungan. Eh, nagtigasan ng ligi. Napangakuha pa nga yung iba sa inyo. Naipako naman. Pero ngayon, nay, tay, pwede. Pwede? Pwede? Yorme's Choice tayo sa inyo. Sa inyong pamilya. Sa inyong kamag-anak. At kumbinsihin ninyo ang inyong mga kapitbahay. Naririto ang ating mga kasama, Che Borromeo! Bobby Espiritu! JB Hizon! Dong Mac! Seb Laureano! At ang ating magaling na konsehal, Mon Yupangco! Naka 9-0 na kayo dati. Alam niyo ba yon? Oo, nagawa ninyo yun, 9-0. Dito sa 5th District. At nangyari rin yun sa buong Maynila. O ngayon, dalawa lang naman ang pagpipilian ninyo. Isang taga-China, isang taga-India.
Chinese yung kalaban, Duterte. Sa Bombay.
Anong gusto nyo? Yung nalalapitan nyo kapag kagipit? Ano sabi ng kasabihan? Kapag kagipit sa Bombay. But more than that, namimiss nyo na ba ang serbisyo ng Kabaka? Random survey. Real talk. Amin lang kayo, okay lang. Taas ang kamay na naserbisyo ng Kabaka. Mado. Diba? Namimiss nyo na ba ang serbisyo nila? Promise? Oh, total, natulungan na natin yung taga-China. Dati, tinulungan natin yun. Tama ba? O pwede ba? Ibalik natin sa Kongreso si Amado Bagatsing!
Si Amado Bagatsing, inyo mapapansin. Serbisyo todo-todo.
Nakita ko na sarili ko. Eh, si Amado, pogi yan ng bata. Lahing Pikutin din yan. Pero nakikita ko na sarili ko. Yan po. At ang ating Vice Mayor, nako, graduate ng La Salle. Political Science. So, ibig sabihin, alam niya ang trabaho sa gobyerno. Tama, mali? Train ng kanyang ama.
Ang tatay niya ay dating vice mayor, presiding officer ng Sangguniang Panlungsod. So she knows the job, she knows the parliamentary procedure, being the presiding officer of the City Council of Manila. Siya ay graduate ng La Salle. Daig ko siya. Ako, graduate ako ng Ateneo. Ay, hindi maniwala. Ateneo! Ateneo de Tondo. Saka napapansin nyo, nahihilig ako sa vice mayor na babae. Tama ba? Yung isa dyan. At saka hindi lang basta babae, nahihilig din ako sa Lasalista. Oh, alam niyo ba si Daini, graduate din ng La Salle? Oh, La Salle din yan. Ayan, ano, talaga, true-blooded green. La Salle Zobel. La Salle Taft. Nadali sa kanto ng Tondo High School. Oh, nakakalawit ko sa kanto. Eh. Nausog. Nalawa yun. Eh. <laughs> Oh, mga kaagapay, ang ating tandem, ang aking kasama, ang ating Vice Mayor, Chi Atienza!
Hindi na magbabago kaya Atienza pa rin. Sana ay sigurado.
Ang saya-saya naman ngayong umagang ito. Excited na ba kayo? Excited na kayo? Oh, 84 days na lang. Malapit na. Malapit na ang paghuhukom. Lilipulin na natin sila. Pag-graduate na natin sila. Muli, taos puso ang aking paniwala. Nagawa nyo na dati, kaya nyong gawin muli. So mag-iingat kayo sa inyong pag-uwi at humayo kayo't magparami. Oh, huwag ng anak, ha? Ng kaibigan. Oh. At may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, ibabalik natin ang kalinisan Kapayapaan at patuloy na pag-usad ng lungsod ng Maynila para sa iyo, para sa anak mo, at para sa susunod na henerasyon ng mga batang Maynila dito sa ating lungsod. Mga kaagapay, ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Mag-ingat kayo. I love you! Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat. Manila!
God first!
God first! Thank you!